Simula ngayong marinig mo ang kwentong ito, you'll never be the same again. Si Riza, isang O F W nurse na bagong lipat sa isang lumang apartment building. Mahina ang renta, kaya kahit parang weird yung ambience ng lugar, kinuha niya. Fifth floor, unit five oh six. Tahimik, madilim ang hallway. Yung tipong may echo pag humahakbang ka. Night shift lagi si Riza, kaya two A M kadalasan siya umuwi. Pero nung third week niya doon, may napansin siyang kakaiba. Tuwing two fifty-eight A M, may taong dumadaan sa harap ng pinto niya. Hindi naglalakad, dumudulas, dahan-dahan. Puro puti, mahaba ang buhok, pero hindi mo makita ang mukha. Akala niya actual na tao sa building na weird lang. Pero kada titingnan niya sa peephole, nakaharap ito sa pinto niya. Parang hinahanap siya. One time, napansin niyang unti-unting gumagalaw yung doorknob ng unit niya. Parang pinipihit mula sa labas. Hindi niya alam kung iiyak siya o sisigaw. Pero hindi niya kayang gumalaw. Hanggang sa biglang huminto. Kinabukasan, tinanong niya yung maintenance. Alam mo ang sagot? "Ma'am, wala pong tumitira dyan mula second floor hanggang fifth floor. Sa side ng hallway niyo. Kayo lang. Ginawa po yung mga units medical isolation nung pandemic. Yung unit five oh six, may namatay dyan na babae. two thousand twenty-one na hindi nakuha agad sa loob."
Pagkarinig niya nun, parang biglang bumigat ang hangin sa likod niya. At sa gilid ng paningin niya, may nakita siyang babaeng nakaputi na nakasabit sa dingding ng hallway. Dahan-dahan bumubulong. "Nahanap na kita." Simula ng araw na yon, tuwing papasok siya sa pinto ng unit niya, kahit walang tao, naririnig niya yung doorknob unli na pumipihit. At minsan, hindi na two fifty-eight A M. Kahit tanghali, kahit may araw, nandyan siya. Hindi nagsasawa maghintay, hindi umaalis, at hindi lang siya dumadalaw. Parang gusto niyang pumasok. Minsan may mga kaluluwang hindi napansin habang buhay sila. Kaya pilit silang kumakatok, naghahanap ng atensyon, naghahanap ng kasama. Kahit sa mundong hindi na para sa kanila. Pero ang mas nakakatakot doon, paano kung hindi lang sila dumadalaw? Paano kung ikaw mismo ang target, ang hinihintay? Sa bawat pag-ikot ng doorknob, baka hindi yan basta ingay lang ng hangin. Baka paalala yan na may mga patay na hindi pa tapos sa atin. At minsan, hindi mo sila mapipigilan pumasok.